Hello, hello mga kalaki! Kumusta na kayo? And welcome to my channel, E A Lucky Vlog at iba pa. So mga kalaki, bago tayo mag-start sa ating pag-uusapan, na tiyak na kailangan ninyo ito lalo na sa mga hindi pa naranasan itong naranasan ko, na pwede nyo itong gawin pagka naranasan nyo na to. Pero bago natin simulan, so please subscribe to my YouTube channel and share to your friends. And also, please click the join and join my subscription, mga kalaki. Diba? And also, so please listen and watch. Start na tayo. Ito yung binili ko sa Shopee, sa isang shop. Kasi nasira yung aking grinder. Kasi alam mo naman, may business-business tayo. Gumagawa ako ng chili garlic, chili oil, at saka yung hot sauce na parang Tabasco sa anghang. Ayan. So ngayon, nasira yung grinder ko. So bumili ako ngayon sa halagang four hundred ninety-five. So, pla-, ano, hindi siya plastic kung hindi babasagin yung bowl. Nung dumating, nakakahon naman siya. Nakita nyo naman. So, well packed siya. Nakakahon siya. So, inisa-isa ko siya. So, pinapakita ko sa inyo. Inisa-isa ko. Kumpleto naman yung mga gamit. Okay naman yung motor. Gumagana naman. So, nung ikinabit ko, mga kalaki, itong blade, ito ngayon yung nakita ko na depekto. Meron siyang depekto, pero diretsuhin na natin kasi baka hindi ko masabi kung paano yung paggawa. Basta makikita nyo na mamaya kung ano yung depekto. Yung blade niya malaki. Hindi siya magkasya dun sa mismong bowl. Kaya hindi ko rin siya magagamit. So, ang tendency, eto ngayon ang ginawa ko. So, baka matutunan ninyo, so paano yung pag-return at pag-refund. So, pumunta ako ngayon, pun-, pumunta ako ngayon dun, kinlik ko yung, <laughs> kinlik ko yung return refund. Tapos ngayon, may lalabas doon, details.
Ah, magsisend ka ng video, so kailangan videohan mo to kung ano yung i-return mo o yung i-refund mo, and then pipicturan mo siya. Tapos isesend mo siya ngayon. Pag send mo ngayon o isasubmit mo siya, pag submit mo ngayon, lalabas ngayon doon uh, sa SPaylater kasi yon, SPaylater. So ang ginawa ko, lalabas ngayon ngayon yung sa J N T. So lalagay doon kung gaano, anong date mo siya dapat ibalik sa J N T. Pero wala na naman yung courier, libre na yon sa malapit na J N T sa inyo. So dinala ko doon. So pagdala ko doon, eto ngayon yung lumabas, kailangan i-click nyo yan, yung I D, kasi yan ang hahanapin. So ngayon pagbalik ko, after ng mga ilang hour, bumalik na yung binayad ko. Yan. So meron tayong yung transaction I D, kailangan mo yan. Tapos ngayon, kailangan kopyahin mo yon. So pagdating nun, ganyan na yung nangyari, binalik ko siya. Pagbalik ko, bumalik na yung pera. So pagbalik ng pera, umorder na ako ng bago. Siyempre, kailangan ko talaga ng grinder. Napakabilis na ng transaction. Ang galing talaga ng Shopee. Hindi ko nakausap dito yung, yung seller, kundi ang kausap ko na dito si Shopee. So, nung mag-submit ako ngayon ng defect niya, antimano, nag-send siya sa akin kung paano yung gagawin.
Two liters. Two liters ba?
So, ganun guys yung gawin nyo.
Try family.
Huwag kayong mahiya na hindi ito ibalik.
Ah.
Kasi sayang naman yung pera nyo tapos hindi nyo naman din magagamit.
Walang nakalagay na two liters ah. Oh.
So, ito ngayon yung binili ko.
Subukan natin.
Kung yung una, three liters, ngayon ito two liters lang.
Nasaan na yung free? Ito.
Ayan. <laughs> Ano yan, candy?
Ito ba yung free? <laughs> Compressed towel.
Free! Ta ah, yung towel.
Ito po yung sinasabing free.
Oo, yes.
<laughs> Na compressed towel, yes.
Lalaki yan. Ayan, mamaya tignan natin 'to.
Ayan.
Lalaki ang towel niya. Ay, ang laki.
Tingnan natin.
Malaki siya.
Ha ha ha.
Ayan. <laughs> Chornelia. Saan may ilaw ang jabaw? Ayan.
Hmm, ito yung lalagyanan ng blade.
Tingnan nga natin.
Ito siguro yung takip.
Yes. Aba, ang ganda ng kulay green.
Tapos, ayan. Ito yung makina. Actually, kung merong red talaga, gusto ko red eh.
Churut.
Kaya lang walang red eh.
Red. Ang ganda naman na to.
Green lang.
I want to try this one.
Yan. Ah, plastic siya.
Ah, maganda. Malaki.
Plastic siya.
Yes.
Hindi siya yung ano, babasagin.
Mm nga.
Ayan. Ito, ting tingnan mo yung blade niya.
Try this one.
Maliit lang. Oh,
Ay, oo. Yung isa kasi sobrang laki ng blade niya.
Kaya nga.
Kompleto ba yung blade? Baka naman dalawa lang.
Teka. Ah, walang plastic yung blade.
Mm, hindi siya naka-plastic ah. Mm.
Oh.
Yung lalagyan ah.
Yan. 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 So, ngayon, ito. Tsaka ito. Cut mo. Isang patungo.
Ah.
Okay? Tingnan natin ngayon kung kasya. Ayan, yan ang sinasabi natin na kasya.
Ayan! Kasya siya.
Oh, yung una kasing nabili ko, mahal pa.
Ayaw niyang pumasok.
Oh, ayan yung pumasok.
Super laki ng blade.
Ang laki ng blade. So, ngayon, ito. Yun. Pero, pag ganito <laughs> ha.
Wow, mali yan.
Ayan, ganda.
Ayan na.
Oh. Yun. Tapos, ngayon, ayan. Kita nyo ha, mga kalaki ha. Kasi may guide siya dito. Kaya talagang mag-i-stop siya. Ngayon, tingnan natin siya. Ito ngayon, ang papasok dito. Para,
Ayan.
ayun, may lock din pala. No. Ngayon, tingnan natin kung gagana. Ito yung press.
Test. one, two, three, four, five, six.
Yun.
Wow!
Oh!
Wow!
Wow!
Uy, tingnan natin.
Ano ah? Tingnan nyo, mga kalaki ah.
Uy! Uy! Very nice.
Kaya lang, kaya lang, hindi siya ano, hindi yung pag-press mong ganon, eh, tuloy-tuloy siya. So, yan lang, unti-unti lang. Tapos ngayon, gumagalaw siya. Medyo kailangan siguro hawakan. O baka naman dapat, baka hindi pa nakalock dun sa pinaka, ayun, kailangan i-lock.
I-lock. Dito mo siya ilalak, oh, from here.
O, may lock siya. Ha?
Ayan.
Yun pala.
Ayun.
Buti na lang ito.
Batang-bata.
Buti na lang si partner B ko magaling. Oh, ito na.
Yes.
Okay. So, tingnan na natin ngayon yung pinaka final. Oh, ready? One, two, three. Oh. Oh, wow, wow.
Wow. Wow.
<laughs> Okay. So, nice, guys. So, ito ngayon yung pinakamagandang parte natin. Okay na yung binili ko ngayon na blender. Yan, makakagawa na ako ngayon ng aking chili garlic. Ayan na. So, please subscribe to my YouTube channel and join. And join, click the join and then be my membership, guys. Salamat. Take care.